So, eto, papasok yung emotor natin or yung magdi-distract sa bata. So, check nyo po ha, pakinggan natin kung yung discussion nila.
Kelly's gonna
Panoorin nyo po yung reaction ng bata ha. Yan, thank you po.
Kelly, look at this.
That's aggravating. That's so annoying.
Oh, I thought it was really interesting.
Well, that's just your opinion. It's aggravating.
Diba? Kita nyo, hindi po nawawala yung tingin niya doon sa emotor natin. And then again, binigyan po siya nung tester nung laruan. And anong una niyang ginawa? Tiningnan niya yung sumigaw. Ano? Thinking na ayaw niya pong masigawan, so hindi niya po ginagalaw yung laruan. <laughs> Kasi alam niya po na baka sigawan din siya. Ayan, no, di ba? Napakalaking epekto po niyan sa bata. Kaya naman po sana, no, uh, i-approach po natin ng maayos. Explain po natin sa kanila kahit napakabatang